Furchtbar.
Ja.
<laughs> Sungit. Sungit.
Hat sie dein Handy schon wieder?
Was heißt schon wieder?
Jetzt haben wir wirklich, sind wir früh dran heute. Das ist ja super.
Mein Handy kommt sie nicht rein.
Ja, pag hindi ka nagdada ng dada eh, mas madali.
Da, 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 da.
<laughs> Sigma first session. <laughs> Tawa tuloy si Bunso eh. So, ayan. Paano kasi may mga lalaki na mabunganga eh. <laughs> Ay, Maria. Ako talaga lahat ng mga relasyon ko, lahat mukhang dami naman. Dalawa lang naman. Pero lahat naman ng naging <laughs> asawa ko, puro mabunganga pa kaysa sa akin eh. <laughs> So, ang ganda dito kami ay mga babakasyon na bundok ang pinupuntahan kasi syempre matahimik at nagbabike. So, ayan ang ating mga ang aking bunso. 10 years old pero matangkad pa sa akin. Lahi ng puti. Buti naman hindi naging pandak kagaya ko. So, yun guys. Dito ay napakaganda talaga. Ayan, oh, puro bundok. Ayan. Grabe. Sabi ko sa inyo eh, lumaki ako ng Antique at pinanganak sa Aklan pero
Hier sind die Bergbauern.
mas bundok na bundok dito.
Das war kein Regen.
Sosyal lang ang dating kasi nga syempre Europe, pero
Das ist kein Leben.
syempre iba pa rin yung sa atin talaga. Maganda sila, maganda yung Europe pero ang lugar natin is world class, world class din. Yun nga lang ang sistema lang sa atin sa mga tulay at mga garbage system natin, kailangan lang mas mapabuti. At mas dapat taasan ang sweldo, kagaya din sa Europe kasi siyempre ang mga tao nabubuhay din yan kagaya ng normal lang na kagaya ng mga mayayaman at mga magagandang ang buhay sa buhay, di ba? Sabi nga nila kahit tagawalis yan sa kalsada ay pare-pareho lahat na gustong mamuhay ng maayos at makaranas ng may sasakyan, yan, maganda ang bahay, ganyan. <laughs> Tingin yung anak ko kasi kausap ko lang eh.
Das schaut schon aus. Ja, da glauben die Leute, du bist ein bisschen huschi-husch. Aber das sehen sie eh gleich.
Yan bida. Na,